So, hi guys!
Hi!
For today's video ay titikman natin tong, ano matawag dito dyan?
Ano yung kunafa chocolate?
Kunafa chocolate galing sa Dubai.
Dubai.
So, ayan. Pasalubong to ni Tito Richard.
Richard.
So, titikman natin to guys. Itong nagtitrending na chocolate ng Dubai. Ayan. Kita nyo yan? Ayan, yan, yan guys. Ito. Ito ay Kunafa chocolate from Dubai. So, ayan.
Ulit. Ganun, ganun.
Titikman natin to guys.
Ano yan? Asmar?
ASMR. Ganun.
Okay na to.
Ay, ba't kasi yung akin?
Ayan. Ayan guys. Ito na siya guys. Yan.
Nag-iisa tayo dyan ah.
So, titikman natin to.
Ito ha. Ay, oo, isa lang, isa lang, pero wag ano. Ba't naging ganyan?
So, ayan. Ayan. Ayan na guys. Ayan. Ayan yung loob niya.
Ba't ganyan yung ano, itsura na?
And then, hiwain natin. Bakit? Ano ba expected mo?
Paano may iwain yan? May, tig-isang piraso lang ah.
Kinakat lang to. Ganun.
No.
Oh, unti-unti lang.
So, ayan, ayan.
Isang buo talaga.
Oh. May, wag may, tama na may.
Titikim lang. Diyan lang sa vlog na ko. Kahati lang namin.
Parang, parang,
Ang uwi mo naman. Huwag kang tumikim ng chocolate ko, ha. So, ito yun guys. Yung laman.
De, ati tayo, de.
binablog eh. Ayoko.
Nakakahiya eh, no?
De, de.
Ayan.
Ayoko.
O, taste test.
Padamot eh.
1, 2, 3. Ang sarap, para siyang ano.
May bihon. Pag-baby ka eh, no?
Para siyang ano, yung Nutella. Alam mo yung Nutella na biscuit?
Masarap siya. May pagka...
Feeling ko.
Bagay.
<laughs> Yung lasa niya, guys.
May pagkaan siya Nutella.
Yung lasa ng chocolate niya ay lasang Nutella. Tapos may crunchy siya.
Crunchy yung ano, ayun, yung nasa gitna.
Ito yung sa loob, guys. Ayan. Hindi makita. Hindi makita. Malabo. Basta yan yan, no? Itong sa gitna na to. Crunchy siya. Para siyang ano. Anong kalasa niya?
Nutella.
Alam mo yung bihon na ano, sinusta.
Hindi.
Ano siya? Masarap. Sarap.
Tamis. Ano ito? Ano?
Damot na ito guys, no? Sarap.
Nakakaano ah, nakakaumay ah. Pero masarap no? Tama na.
Masarap siya, pero hindi siya pwedeng kainin ng isang upuan lang. Kasi, matamis.
Nakasawa.
Matamis siya, tapos nakakaumay. Dapat lang to ano lang,
Kasi ano,
pangtanggal umay lang siya. Okay, ito na. Yeah.
Kula po chocolate.
Kula po.
Bili na din kayo. Kung gusto nyo bumili nito guys at gusto nyo matikman to, pumunta kayo sa Dubai. Bumili kayo. Yun lang naman. Bye!
Bye!